Good morning guys, mayroon tayong ano? Mayroon tayong gagawing gra ay barena. Grinder. <laughs> Barena gagawin natin. Ayan na. Dumating yung order na switch. Sira na yung switch ng barena na to. Papalitan natin. In-order natin to sa online. Sa Lazada. Lazada, baka naman. <laughs> Ayan. Isa-isa na lang natin yung wire para hindi na magka iba-iba yung pinaglagyan. Yan. Pwede namang isa-isa para hindi ka na malito. Okay. Yan. Medyo ayusin muna natin mga dugtong, mga dugtungan na to. Isingkabul natin yung mga dugtungan. Puro mga nakadugtong lang na wala namang balot. Yan. Tanggalin muna natin ito, abala to. Yan. Itong kanyang susi. <laughs> Susi niya. Ito yung pangtanggal niya ng talim ng barena. Drill bit remover. Okay. Matigas tanggalin. Yan, tanggalan natin. Natanggal na. Yan, nasisayin natin siya. Yan, tingnan mabuti kung saan nakaharap. Yan, yan lang yan para hindi na kayo magpagawa sa iba. <laughs> Kailangan lang titigan kung nasaan nakalagay yan. Nara hindi ka na mag-isip kung saan yan ilalagay.
Yan. Pag-aralang mabuti bago ikabit. Huwag yung kalas ng kalas tapos hindi naman maibalik. <laughs> Kalas ng kalas <laughs> bago hindi maibalik. Yan, yan ang ano yan. Hindi kailangan ng, ng matinding ano to, isipan. <coughs> Yan. Gamitan natin ng wire stripper. Yan. Dugtong natin mabuti. Hindi yan katulad ng kanina, wala man lang ginamit na ano, tape. Ayan ang gagamitin natin, shrinkable yan. Papasok na natin siya. Yan. Kailangan lang ng matinding ano to, pangunawa. Hindi kailangan dito ng nakasanayan na lahat. Hindi naman kasi pare-pareho lahat ng wiring. Yan. Kailangan natin itong ayusin mabuti. Yan. Check muna natin yung loob nito kung okay. Ito naman ay nabubuksan dito. Yan. Kuha muna tayo ng pantanggal. Kuha tayong kutsilyo. Yan na. Nakakuha na tayo. Ah, sungkitin lang natin yan. Yan ay naka ano lang. Nakasabit lang to. Naka-tip type lahat itong mga bagong ano ngayon. Wala na tornilyuhan. Yan. Yan na.
Masok. Sara na natin. Puro disuksok lahat ito. Huwag masyadong madali para hindi magkamali. Na, puro disuksok lang. Okay. Sige. Ano lang tayo. So ito. Yan. Gamitan natin ng pambunot na wire stripper. Yan. Suksok uli. Kung saan binunot. Pwesto sa pwesto lang yan. Bunutin ulit ng wire stripper. Yan. Okay. Ito ipoporma lang natin. Tapos mamaya maya ay lalagyan natin siya ng hinang para hindi mabunot agad. Lalagyan natin siya ng lead yung wire na sinusuksok dito para hindi siya nabubunot. Ito pinoporma lang natin. Yan lang natin maiporma ng ayos. Saka natin isa-isahin mamaya na lagyan ng tingga yung mga dulo na sinusuksok dito sa mga sakit nito. Yan. Okay. Nabunot ulit tayo ng isa.
Yan. Nabunot na natin. <clears throat> Yan, dito na tayo sa galing sa ano, power cord. Yung isang galing sa power cord, kailangan natin ilagay na ito doon sa may hulihan. Okay. Hindi natin nakita kanina, naputol yung ating uh, video. At mayroon tumawag ay naputol, napuputol yung video ko. Pag may tumatawag, kailangan baguhin ko yung setting. Kailangan naka-do not disturb ako pag ako'y naka-video. Kaya pala namamatay. Mayroon palang tawag na dumadating. Kaya pala nung nag-overhaul ako ng motor eh, namatay. Yan, lalagyan natin siya ng singkabul yung mga dugtungan nito. Kompleto tayo rito. Ayusin natin yung mga dugtungan. May mga dugtong siya. Hindi naman pwedeng bawasan dahil ikli. Yan. Ringkabul natin yan mabuti. I-splice na mabuti. Sabay singkabul. Tapos ang singkabul ay sindihan. Yan. Okay. Ito yung line ng carbon. <clears throat> Kaya natatanggal natin. Line ng carbon to.
Medyo dagdagan natin ng balat. Mababa natin ng mga balat yan. Okay. Ganyan lang. Yan. Slice natin. Okay. Ayos na. Yan, slice mabuti. Okay. Medyo pisi-pisi natin ng ano para maganda yung kontak. Tapos sindihan yung ating shrinkable para yumakap. Yan, kuha pa tayo ng shrinkable. Medyo dugtong pa tayo ng ano, marami ito. Marami-rami itong dinudugtong dito. Maraming dugtungan yung dating gumawa nito. Original na Makita ito, model ano, H P one six three zero. Yan ang kagandahan na mayroon pang nakasulat na model number. Pwede kang mag-order ng number ayon sa part number niya. Yan. Mayroon pang isang nakatago. Hindi rin naka, ano, hindi nakita natin. Hindi rin siya nakatape. Open din. <laughs> Mga kuryente ang gagamit nito. Hindi nila tinitape. Yan, sunugin ulit. Yan na.
Testing natin kung tama yung kanyang ano, kanyang pagpupustuhan. Kung walang sagabal sa paglagay. Yan. Kailangan natin siyang tingnan kung walang sagabal sa may pinaka ano niya, lagayan. Okay. Tingnan kung hindi sasabit yung pindutan ng switch. Yung trigger niya. Yan. Nahatak. Kaya pangit ito pag uh, hindi nilagyan ng patigas na lid. Yan, no? Pag tinuksok mo, nahatak siya kaagad. Pag may lid dito na kaunti, hindi siya no, sasabit yun eh. Yan. Yan, puporma lang natin ito. Maya maya ay lalagyan ko ito ng lid. Yan. Okay. Yan, nakaporma na siya. Ito ay binahayan na ng anay dahil natagalan sa taguan. Naisipan lang na may-ari na pagawa sa atin. Okay. Ito na yung mga trigger line ito. Sa trigger line ito, yung kinakabit natin.
Yan na, hininang natin yung mga sinusuksok nito para hindi siya nabubunot. Kailangan kargahan ko siya ng lid. Okay. Kunin natin yung patungan ng ating panghinang. Yan. Yan na. Yan ang mga ihinang natin. Tapos balik natin ulit doon sa pinang-, mga pinanggalingan. Okay. Yan, malapit na maubos yung ating Ichiban. <coughs> Malapit na maubos ang ating panghinang na tingga. Yan, linisan muna natin yung tip. Medyo madumi. Yan, madali na siyang isuksok at mahirap din siyang bunutin pag kayo ay may ganito ang ilalagay. Yan. Titibay siya. Kasi yung iba nito, pagka ginamit at walang ganitong tingga, pag vibrate ng barena ay nabubunot sa vibration. Kaya ako naglalagay ako ng ganito
A few moments later.
bawat sakit. Ayan. At dito ay darating yung may-ari nito. Iba ang wiring din sa dati.
Iba yan, hindi yan dyan.
Binigyan pa tayo ng pinya.
Kaya pala. Pinya, oh, nabutas lang ng ano.
Kinabit ka. Ito, ba't ayaw? Ayun pala iba. <laughs> Wala. Ere din sa puwitang ano, oh. Ang kontak. Ere, oh. Yun ang pagkakaiba. Ayan, oh. Yan, pinaliwanag natin na iba yung dating nakakabit at iba yung
Ay, eri, di niya eh.
dumating na original talaga yung dumating ito.
Kaya rin talaga hindi ko gaganon nito.
Ito pala hindi dati talaga rito, kaya magkaiba siya.
Ganun, ganito talaga ang switch niyan, mataba.
Yan, pinaliwanag din naman niya na iba itong ano talaga na to na pyesa
Ah, eri talaga. Kaya pa tayo, magkaiba naman pati oh.
Hindi yan ang switch niya, galing sa ibang
ang kinabit nila.
Ito talaga ang dapat.
Yan.
galing sa ibang barina yan.
Eh, di niya ang kontak nila sa puti.
Kaya ngayon nasa tama na ito.
Oh. Sabi ko, ba't ayaw ka? Ako sira yata. Tin- Tinester ko. Ay, ayos. Oh, yan ang kontak.
Okay.
Sabi ko, yung
Yung reverse niya. Ah, reverse.
meron. Hmm. Hmm.
Baliktad yata, reverse.
Yan, at gumagana na.
Balik.
<laughs> Parehas lang yan.
Talaga.
<laughs> Eh, ginaya ko yun dahil binisita sa boss. Sabi tayo gumana iba pa. Kala ko, kala ko, yung dati eri.
Iba naman yan. Hindi.
Eh, kaya pala eh.
Sa iba yan. Nasunog na nga yung una niyan. Kasi ito nasunog uli.
Nawaw mali ako. Ay, eri talaga dahil eri ka, ka-number nito.
Di ba? Ayan, may nakalagay naman eh. Load.
Oo.
Line. Ayan.
Oo.
Ayan. Thank you for watching, guys.
Kung binalik ko, hindi na eh. Binisa-isa ko parang hindi maglito ka ako eh.
At yan, dito na lang natin
Ay, siya.
Sa ibang, sa ibang barena kinuha yan.
ito, ano, dito na natin ito tatapusin.
Wala eh.
Medyo okay na.
Ah, hindi. Mag, mamaya na lang daw pagbalik niya.
Mamaya na.
Ayan.
Ayos na to. Lock na to. Ayos na oh.
Salamat sa binigay na pinya ng may-ari.
<laughs>